Nalito ang Kremlin sa kanilang mga pahayag tungkol sa planong pangkapayapaan na inilahad kamakailan ni Donald Trump. Ngayong araw, sinabi sa State Duma ng Russian Federation na dapat tanggihan ng Russia ang bagong alok ng Estados Unidos para sa kapayapaan sa Ukraine. Dahil ito raw ay probokasyon na hindi maghahatid ng tunay na tigil digmaan. Sa totoo lang, pakana ito ni Trump, isang tusong plano para pahinain at talunin ang Russia. Bagaman dati nang sinabi ng presidente ng Russia na si Vladimir Putin na natanggap ng Kremlin ang planong pangkapayapaan ni Trump at na ang Russia umano ay handang magpakita ng pagiging flexible para sa mapayapang pag-aayos sa Ukraine. Pero agad din niyang idinagdag na ang Kremlin ayon sa kanya ay kumbinsido sa kasalukuyang takbo ng SVO. Ipinapakita nitong handa pa rin ang Russia na gumamit ng lakas militar para sa kanilang layunin kahit magdulot ito ng pagkamatay ng daan-daang libong Ruso sa Ukraine. At nakakatawa dahil ilang beses binanggit ni Putin sa kanyang talumpati ang Kupiansk na di umano'y lubos na nilang nasakop, kahit hindi naman ito totoo. At nagyayabang pa si Putin na kung sakaling hindi pumayag ang Ukraine at Europa sa plano ni Trump, ang susunod pagkatapos ng Kupiansk ay, halimbawa, halos Lisbon na raw. At agad niyang idinagdag na ito ay Ukraine. Hindi tinanggap ng mga bansang Europeo ang peace plan ni Pangulong Donald Trump ng United States dahil umaasa silang makapagbigay pa ng estratehikong dagok. Sa parehong panahon, pinayuhan si Steve Witkoff sa Europa na noon ay nagtatrabaho kasama si Dmitriev na isang Ruso na magpatingin sa psychiatrist. Puro kalokohan lang ang sinasabi niya tungkol sa planong pangkapayapaan na hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin ng buong mundo. Ako si Aleksey Pechiy. Pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago magsimula, mag-subscribe kayo sa channel, mag-like, magkomento, at sumali sa Telegram channel kong Pechiy. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon kami nagpo-post ng mga balita agad-agad kapag may bagong impormasyon. Bukod pa dyan, kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito, maaari kayong magbigay ng donasyon o mag-avail ng paid sponsorship gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Kaya, sa gitna ng lumalakas na balita tungkol sa planong pangkapayapaan ni Donald Trump, nagsimula ng magpatawa ang mga tao sa Kremlin. Una, sabi nila, hindi nila alam kung anong planong pangkapayapaan ang tinutukoy at wala silang natanggap nito. Itinanggi nila na pupunta sa Moscow ang mga sundalong Amerikano matapos bisitahin ang Kiev. Sa huli, inamin nilang may planong pangkapayapaan, tinanggap at handa silang sundin ito. Bagamat hindi nalihim na ang sumulat nito ay isang Ruso at sugo ni Putin na si Kirill Dmitriev. Kailangan pa ring magkomedya dahil kung hindi, hindi sila magiging mga Rusong hindi nabubuhay ng walang kasinungalingan. Ngayon, may magkaibang mensahe mula sa Kremlin.
Uumpisahan ko sa talumpati kahapon ni Vladimir Putin. Sa talumpating iyon, napakaraming kalokohan ang sinabi. Pero malinaw na ito ay para kay Donald Trump na ngayon ay aktibong pinipilit ang Ukraine at Europa na magbigay daan sa agresor na Ruso. Pinapalakas ni Putin ang mga mensaheng ito sa pamamagitan ng banta. Ipaliwanag ko kung ano ang ibig sabihin nito. Kahapon, sinabi ni Donald Trump na kung hindi tatanggapin nina Zelensky at mga lider ng Europa ang kanyang planong pangkapayapaan, mapipilitan tayong ituloy ang digmaan. At kumbaga, magiging nakakatakot at masama ito. At sa totoo lang, siguradong matatalo ang Ukraine, CP mula kay Trump. Kailangan niyang, ibig sabihin ni Zelensky, mahalin ang kasunduang ito kung hindi niya ito gusto. Kailangan lang nilang ipagpatuloy ang pakikipaglaban. At ngayon, pagkatapos nito, sinundan ni Putin ang mensaheng ito at inihayag na ganap ng nasakop ng hukbong Ruso ang Kupiansk sa rehiyon ng Kharkiv na hindi naman totoo. Simple lang ang mensahe ni Putin. Nagkukunwari siyang kumpiyansa na kaya ng Russia magpatuloy sa laban. At kung hindi magbibigay ng konsesyon ang Ukraine at Europa, sasakupin daw ng Moscow kahit ang mga kabisera ng Europa, katulad ng ginawa nila ngayon sa Kupiansk. Hindi niya ito diretsong sinasabi dahil duwag siya, pero ganyan talaga ang mensahe niya. Maiintindihan niyo mamaya. Susunod, magbibigay ako ng mga sipi. Siniguro ni Putin na ang peace plan ni Trump na natalakay bago ang Alaska meeting ay matagal nang nabuo. Hiniling ng Amerika sa Russia na magkompromiso at magpakita ng flexibility sa pag-uusap, CP, sa negosasyon sa Anchorage. Kumpirmado namin na sa kabila ng ilang mahihirap na issue, mga pagsubok at iba pa, sumasang-ayon pa rin kami sa mga mungkahing ito at handang ipakita ang hinihinging flexibility sa amin. Matapos ang negosasyon sa Alaska, sandaling tumigil ang mga Amerikano. At alam namin na ito ay may kinalaman sa aktual na pagtanggi ng Ukraine sa planong pangkapayapaan na iminungkahi ni Pangulong Trump. Kaya nabuo ang bagong bersyon nito na isang modernisadong plano na may 28 puntos. Sa yugtong ito, sinasabi ni Putin na pakinggan, lahat ng gusto namin noon pa hanggang Alaska ay kasama sa planong ito, binago lang ang pagkakasulat. Pagkatapos, inamin ni Putin na natanggap na niya ang planong pangkapayapaan ni Trump, kahit papaano. Ayon sa kanya, maaari itong gawing batayan ng panghuling kasunduan para sa kapayapaan. Ngunit, ang sabi niya, hindi pa namin ito detalyadong tinatalakay dahil hindi pa nakakakuha ng pagsang-ayon mula sa panig ng Ukraine ang administrasyong Amerikano. Tutol ang Ukraine. Ang posisyon ng Ukraine at mga kaalyado nitong Europeo ay dulot ng kakulangan ng obhetibong impormasyon sa totoong kalagayan sa labanan. Walang nakakaalam sa Ukraine o Europa kung saan ito hahantong. Dito pinalalakas ni Putin ang mensahe ni Trump. Pumirma na kayo ng kasunduan, kundi titindi ang digmaan at mas marami kayong mawawala.
Pagkatapos, nagsimulang palihim at may banta magsalita si Putin sa Europa gamit ang Kupiansk bilang halimbawa, ang pinakabagong halimbawa, Kupiansk. Noong ika-4 ng Nobyembre sa Kiev, hayagang sinabi na wala pang 60 sundalong Ruso ang nasa lungsod na iyon at sa loob ng mga susunod na araw, ang lungsod na ito ay tuluyang mabubuksan ng mga tropang Ukranyano. Ngunit nais kong ipaalam sa inyo na sa mga oras na iyon, halos buong lungsod ng Kupiansk ay nasa kamay na ng sandatahang lakas ng Rusya. Noong oras na iyon, napagpasyahan na ang kapalaran ng lungsod. Ano ang ibig sabihin nito? Tanong ni Putin. O baka ang mga armadong pinuno ng Kyiv ay walang sapat o obhetibong impormasyon sa harapan, o kung meron man, hindi nila ito masuri ng tama. At narito ang mahalagang pahayag ni Vladimir Putin na sa isang banda ay nagpapaniwala kay Donald Trump na handang makipagdigma ang Russia magpakailanman. Na mas mabuting tanggapin na lang lahat ng hinihingi ni Putin. Kasi kaya pa raw ng Russia na makipagdigma ng halos 10 taon pa. Sa kabilang banda, ito rin ay mensahe para sa Europa. Parang sinasabi nila, sumang-ayon na kayo ngayon sa pagsuko ng Ukraine. Kung hindi, magsisimula ng umatake ang Russia sa mga bansang Europeo. Narito ang kasunod na sipi. Makinig mabuti. Sabi ni Putin, kung ayaw ng Kyiv na pag-usapan ang alok ni Pangulong Trump at tinatanggihan nila ito, sila at ang mga Europeanong nag-uudyok ng digmaan, dapat nilang maunawaan na ang mga pangyayaring naganap sa Kupiansk ay tiyak na mauulit sa iba pang mahahalagang bahagi ng harapan. Maaaring hindi kasing bilis ng gusto natin, pero tiyak na mauulit ito. Sa kabuuan, ayos lang ito dahil nagdudulot ito ng tagumpay sa layunin ng SVO gamit ang lakas militar. Ipapaalala ko lang na ang planong alok ng Estados Unidos ay may seryosong konsesyon para sa Moscow na dati nang tinanggihan ng Kyiv. Kasama dito ang pagbibigay sa Rusya ng buong Donbas, pati ang mga lugar na di nila masakop. At saka, ang dokumento ay nagmumungkahi ng pagbawas ng bilang ng sandatahang lakas ng Ukraine ng halos 2.5 na beses. Ayaw ng Ukraine sumali sa NATO, bawal ang dayuhang peacekeeper at walang sandatang nuklear sa bansa. Ang Russia naman ay makakatanggap ng unti-unting pagtanggal ng mga parusa at pagbabalik ng G8 format bilang kapalit. Dagdag pa rito, isang ganap at lubos na amnestiya para sa lahat ng krimen sa digmaan sa buong panahon ng labanan. Pagkatapos ng lahat, nagpasya pa ang State Duma ng Russian Federation na lalong palakasin ang mensaheng ito, na tipong ang Ukraine at Europa ay dapat agad-agad, oo agad-agad, pumayag sa alok ng kapayapaan ni Trump bago magbago ang isip ng Russia. Tipong, baka bukas magbago na ang isip ng Russia, kaya bilisan na natin. Pinipilit ni Trump na bilisan bago mag-27, pumirma na lahat para tuloy-tuloy na tayo. Para walang makaisip o makapansin kung ano talaga ang nangyayari.
At heto, sa Russia may isang vice chairman ng Defense Committee ng State Duma na si Alexei Zhuravlev. At ngayon, naglabas siya ng pahayag. Sabi niya, hindi dapat pumayag ang Russia sa bagong alok ng Estados Unidos para sa kapayapaan sa Ukraine dahil ito ay isang probokasyon na hindi magdudulot ng tunay na pagtigil ng digmaan. Lubos at ganap na mareresolba lang ang sigalot kung magkakaroon tayo ng malinaw na tagumpay sa harapan at ang Ukraine ay susuko. Sa kahit anong ibang resulta, ang tunggalian ay maaantala lang. Ang ideya ng Amerika ay iwanan ang Ukraine bilang isang panangga laban sa Russia. Kahit nabawasan na ang teritorial at militar na aspeto, malaking banta pa rin ito sa atin. Sa kanlurang hangganan, dapat pa ring maglagay ng hukbo. Sa ganitong paraan, magiging malaya ang Estados Unidos para sa pagtutunggali laban sa China. Umaasa ako na hindi papayag ang panig ng Rusya sa ganitong mga probokasyon. Sa mga susunod na araw, gagawin ng Rusya ang lahat para ipakitang wala silang pakialam sa planong pangkapayapaan. Handa silang ituloy ang digmaan at sakupin ang mga lugar tulad ng Kopinski, maliban na lang kung pumayag ang Ukraine at pumapayag sila. At ito ang lalong nagpapainit sa pahayag ni Trump na nagpapahiwatig na ang planong pangkapayapaan na ito ang tanging plano para maresolba ang digmaan. Kung hindi ito agad tanggapin, maaaring magbago ng isip ang Kremlin o mapilitang ipagpatuloy ang digmaan. Dito ako maglalagay ng tutuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat. Itutuloy.